Hello guys! Ngayon po ako po ay magluluto ng ginisang kamatis na may tuna, no? Or ginisang tuna na may kamatis. Balik-balik rin natin, ginisa pa rin. So yan, ito po yung tuna guys. Ayan, ito po yung tuna. And then nakapag hiwa na po ako ng mga kamatis at saka sibuyas. So, gigisa ko na lang po sila, no? So, umpisahan ko na pong maggisa. Ayan, kuhanin po natin yung kawali. Samahan niyo po ako guys na magluto po ng ating ginisang kamatis na may tuna. Lagyan po natin ng tuna. Buksan na po natin yung kalan. At tayo po ay madalian lang po na magluluto. Kasi yung aking alaga is may sakit. So, itong aking niluluto po guys is pang sarili ko lang pong breakfast. So, pang sariling breakfast ko lang po ang aking niluluto. So, yan. Ilagay na po natin yung sibuyas. Ay, dumikit na yung ano, panghawak ng mga kawali. Ayan. So, dinamihan ko po yung kamatis para marami po akong makain. Kahit man lang kamatis, eh, madami po akong makain. So, ayan guys. Inumpisahan ko na po yung sibuyas. Hindi na po ako ng bawang. Hindi na po sila bumibili ng buong bawang po dito guys kasi meron na pong garlic powder. So, kaya, ayan po guys, no? Nag-umpisa na po akong magluto. Ayan. At pagkatapos po niyan guys, isasabay ko na yung kamatis para madali po siyang maluto. And then lalagyan ko po ng mga powder na mga pampalasa. So, ayan. O, di po ba? Ganyan lang kadali ang aking niluluto. At pag malambot na po yan guys, lalagyan ko na po yan ng mga Arabic na pampalasa. Like baharat, turmeric, ayan yung garlic powder, garlic powder, iodized salt, black pepper, at syempre sili, no? Kaya, yan guys, ganyan lang po kadali ang aking niluluto, aking agahan.